Nilinaw ng ilang senador na hindi dinisenyo ang balikatan exercise para sa combat operations laban sa ibang bansa. Nanindigan naman ang Philippine Navy na nasa tamang landas ng Pilipinas sa so West Philippine Sea dahil sumusunod tayo sa international law. Si Daniel Manalasta sa report, Rise and Shine, Daniel. Kasunod ng panibagong pangmubomba ng tubig ng China, nagpaliwanag ang mga senador sa mga nagtatanong kung bakit hindi ito pinigilan ng balikatan exercises na nilahokan din ng Estados Unidos. Sabi ni Sen. Jingoy Estrada, ang mga military exercises na ito ay hindi dinisenyo para sa combat operations laban sa ibang bansa. Ipagpatuloy lang daw natin sumunod sa nararapat sa batas sa ilalim ng territorial jurisdiction ng Pilipinas. Kapares din ng pananaw dito si Senator Francis Tolentino na anya may ibang misyon ng balikatan. Dapat daw pagtiwalaan ang pagiging epektibo ng ating pakikipag-alyansa. Kung tatanungin naman si Senator Cynthia Villar hinggil sa panibagong aksyon ng China, Basta wag nilang bibirahin yung ating mga fishermen. <laughs> Kawawa naman, that's their livelihood. Eh. Pero yung mga fishermen natin, nanggaling galing ako doon, eh, uh, nag, nagsisail sila sa West Philippines. They have no choice, that's their livelihood. We'll go there whether kung uh, pigilin tayo or hindi kasi tayo, livelihood natin yun eh. Sino pipigil sa atin para kumita, yun ang kanilang source of livelihood. So they cannot stop going to the West Philippines. May hirit naman ang isa sa opisyal ng Philippine Navy sa ginawang anyay pagmamanman ng China sa Balikatan. Kaya is harap-harapan, <laughs> ikang harapan. Yun ang pag uugali ng China sa international community. Sabi pa ng Philippine Navy, hindi sila matitinag sa ginagawa ng China. Napahaganda rin daw ng programa ng balikatan. And I'm glad to say, I'm proud to say that the Philippine Navy, all players of the, for the part of the AFP, we have performed very well. At strategic level, napapakita natin sa buong mundo na yung ating AFP, yung inyong AFP, ay halos na andyan na sa level that we could plug and play. Naniniwala rin ang Navy na nasa tamang landas tayo sa West Philippine Sea dahil sa pagsunod sa international law. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.